Morning guys, for today's video guys, mayroon kasi akong pina-order na, ano ba tawag niyan?
Yes guys, what to do guys?
Ito, ganda nga eh.
Hangiranan.
Ayun, ito mo.
Hangiranan ng mga damit. Yan. Inasimbol sa apo ko.
Next is...
What next?
Wait lang.
Sana ma matama yan guys.
Matama. Lakas ng tama. Wait lang.
Wa, it, di ba itaod man na anak ang kanang naa?
Ito?
Ito.
Hmm.
Wait lang.
Ano yan? Para saan to? Ay, ano?
Magtanggal na sad sila. <laughs> Magtanggal na sad sila guys.
Bobo.
<laughs> Kay itaod pa man to.
Ah, tapos ito sa taas. Ah, okay. Ganun.
Anak da diya.
Oo! May ano yan eh, may bilog oh. Ayun oh. Bilog. Nalito pa kami eh. Meron pala ito, kala ko box lang.
Bangin nak.
Akala ko aasapin lang.
Ako din. Kaya sa lang.
Ayusin mo para ma... Ayusin mo baka maano.
Punit.
Ba't maliit?
Bakit ganun?
Forty.
Basig na ay mahaba diya, uy.
Siguro na.
Kailangan mahaba yan.
Ay mag-usab sila guys.
Bubuan na mo ni. Bubuan ako ano. Ito man.
So, tatanggalin natin ito. Kailangan mahaba.
Wait lang. One, two.
Ay, nako.
Kana tingay na ay sa ni Barog o mao tingay ni tauran. Kay taas man siya. Kanang ni Barog ba?
Kasi,
<laughs>
dalawa na sila.
Wait lang. Balik mo, balik mo.
Yun!
Next is
Ganda. Ginagat. Mm-hmm. Hindi mo sa mali.
Maliit, kailangan malaki.
Ano ba to? Oh my God.
Maliliit.
Ako'y nalilito.
Ha?
Afternoon. Ito ang or-, pina-order ko sa pinsan ng asawa ko guys. Oh. Mga anak ko dyan. Oh. Oh, tingnan ninyo. Ah. Para hangiranan sa mga uniform at saka ano sa apo ko, binilihan ko. E kulang ng ano, isang ano dito, bakal o ang buti na lang may may ano na daan ba, ano ba yan? Luma na bakal. Nanay dito nakita. Oh, luma yan, oh, may kalawang. <laughs> Why, hindi ako swerte, si nanay hindi swerte sa order-order. Ano nga? Budol, nabudol ba? Mabudol lang. Ah, ah, tingnan niya, ah. Maganda sana siya kung ano, may ano dito ba? Kulang. Mm. Mm. Maganda siya, may lagayan siya dito ng mga tinupi. Dito, dito din sa ubos, sa baba, ubos. <laughs> Bisaya ubos. Ah, dito maglagay ng ano, damit na hanger. Tingnan natin kung may lakas ba yan. Linagay ko na. Ah. Sana hindi yan. <laughs> Hindi yan malusno. <laughs> Ano ba yan? Malusno. Mabungkag ba? Ah, ano ba yan? Tagalog yan. Oh, tingnan niyo. <laughs> Maganda guys. May, may ano na ang apo ko. May lagayan na sa damit niya. Ito oh, uniform. Mga uniform ang good, importante at sa ano, um, um, mga panglakaw ba?